Kaya mga kapakners, oh. May suso din eh, oh. Ang ganda. Lalaki mga kapakners, oh. Sarap na rigatan mga kapakners. Hindi ko nga lang alam kung anong tawag din eh.
Nasahod ng mga yan?
Ah, kayo nagpipitpit na rin? Ah, sa'yo mga kapakners, pabisita naman ng page ni Nanay Ka-Province Emily.
Ka-province, Emily Manhik. Mga followers ni Kapakner, yakapin nyo naman yung aking bahay. Ka-province, Emily Manhik.
Yung mga kapakners. Ah, pabisita. Pinapakita din niya mga kapakners yung mga trabaho din eh. Yan, ganyan. Nanguha ng mga suso natin.
Tayo kukunin ko aking tayo
Magkano binta niyo dito, nanay?
Ang kilo niyan ay 70 ang kilo.
Ah, kinikilo mga kapakners, 70 daw. Ang dami din mga kapakners, oh. Kaya naman ari mga kapakners, ari mga nagapang para alam nila na buhay mga kapakners. Para nga naman pag nabili, hindi makakachimpo yung mga namimili ng yung patay na mga kapakners. Siyempre, eh, negosyo are. Kaya ganyan, yan, pag nagapang mga kapakners na ganyan, alam na buhay yan. Hindi na masasama yung mga patay mga kapakners. Siyempre medyo kaiba na yung lasa pag maluluto natin, di ba? Ayos din yung diskarte ni nanay. So yung mga kapakners, pabisita na lang ng Bahay ni Nanay Kaprovince ang channel nila sa Facebook yung mga kapakners. Makikita nyo dun lahat yung kung ano yung mga pinagkakitaan nila dito. Ayan mga kapakners. Pinuputol na nila yung puwit mga kapakners. Ayan. Ayan, ari-ari mga kapakners, putol na yung puwit. Kaya mamaya ulit mga kapakners, stay tuned.
Come back again mga kapakners. Nandito ulit tayo sa nag-iba kinapulay. Pasensya kayo't ngayon lang ulit kami nakapag-vlog. Eh busy, ngayon sila ay walang talok. Nakakasama natin ngayon si Kapakners. Pakners! Yo, tangina ng ilaw. Si Pulay. Oh, pugi-pugi. <laughs> Sino rin? Oh, limon din ikaw. <laughs> Parang Jiming maliit. <laughs> Ari mga kasama natin mga kapakners, si parang Imak nagdudukal na. Nagkita ng butas. Si Ilong.
Tsura nito.
Mga kapakners, yan. Yung mga kasama natin, si Kamala na yun, nandun. Nangunguha ng lukan. Are, sino ka? Rin nangunguha natin.
Naku, ewan ko. Hindi ko tayo hilatsya na mukha.
Ba't may tapal yata ang mukha? Ara mga kapakners. Talagang na-miss nyo. Sana ay na-miss nyo ako mga kapakners at I miss you. Yan si Pakners na, mangunguha. Dadalhin ko na rin. Tayo muna ang mag-video. Ano yan? Parang imak na inato kalma.
Kungo.
Kung yan, tingin nga daw. Tingin.
Oh, ang daming ipot na sariwa. Oh, lalaki.
Yan yan.
Oh, malaki ang laman na rin.
Malaki kaya yan. Dini daw tayo, Pakners. Mangunguha tayo. Ayan.
Pwede are?
Ari nga na.
Kapakners, anong ano natin?
Kasi mga kapakners, manguha tayo na rin saka-saka daw ang tawag dito mga kapakners.
Saka-saka daw.
Titikman namin ni Kapakners.
Yo, mamaya dadamihan natin.
Pupulutan namin.
Ari, pare.
Ba't ka laging barik ang ating dali? Ano na parang Jimmy? Parang professor yan.
Pusikit.
Dini mo lagay! Dini sa ating timba, partners!
Saan? Ah, hindi sa plastic.
Ari? Ay, ano rin plastic niyang timbang ari?
Malaki saka-saka.
Lagayan yan ng kungo.
Ay, lagay baga rin kungo.
Oo.
O siya.
Yung malaki saka-saka.
Ay, dito na rin sa kati.
Ito parang hindi na. Dutan mo.
Partners, may nakapana tayo. Ariyan, oh.
Yan na yun.
Kinakapalang ng paa.
Lukan.
Paa lang, mga kapakners. Paa ang puhunan din eh. Ito yata. Ito. Ay, naku, ugat yata ng sasare. <laughs> Antay, marami makuha. Sabi kung kailan daw nanguhay, kung kailang taog. Alintik ang mga itaw. Parang kami nakapanalo kan. Are. Ay, kanapa natin ang paa. Aba, meron nga. Oh. Ay. Parang patay. Patay yata, are.
Pag naihiyan, buhay.
Hindi.
Tingnan mo kung mabago ang bahay. Tok-tok mo nga. Okay.
Ako patay.
Parang patay.
Ako, nakakuha patay-patay. Kinakapa natin ang paa pang kapa. May bahay din ng pukyuta pulay. Kuy, meron din eh. Hindi tayo makakatakbaw. Ay, may nakuha na si parang Jimmy. Yan o. Ayan. Saka-saka.
Tsaka pusikit.
Sikit daw. Mukha natin na.
Oo, oh, another na.
Mga kapakners, may nakapaya tayo paa dito. Ito. Ito. Oh. Ay, patay na naman. Kaya naman buhay, aray. Ah, ah. Ah, damihan nyo ah. Ang kuha ko ay akin. Ang kuha nyo ay akin. <laughs> Hindi, hindi pwede. <laughs> Yung si ano, madami na nakukuha yung saka-saka daw.
Ay, nag-uukay na tinanaw.
Hindi tayo sanay din eh, sa Garnay. Sa tabang tayo sanay, mga kapakners.
Ang ating panghukay. Arima.
Si Kamalanhoy nang daw. Si Kapakners are din tayo susunod pa Pakners. Buinas ay, pag kami dalawa magkasama. <laughs> Pero kinakapakapa lang natin. Yo, mga kapakners. Are, may nakuha na tayo. Are, saka-saka. Ay, kinakapakapa natin. At kon.
Dami ng ukab.
Madami daw ukab. Mga kapakners, maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta ng ating Kapakners Vlog. Yan. Ayun hong ating paghihirap ay nasusuklian ah. Thank you very much again mga kapakners. Talagang pinanganyo ako. <laughs> Maraming salamat. Salamat kami dalawa ni Pakners. Salamat Pakners.
Ay, maraming salamat mga kapakners.
Yo. Talagang nagbubunga na ho yung ating paghihirap ngayon.
Baka sa banda-banda riyan mga kapakners, eh, makakatulong na din tayo.
Ah. Yeah.
Yan ay kasama sa buhay. <laughs> Ah, kaya dire-diretso lang mga kapakners. Tagal pa ng ating hakutan ng palay eh, kaya madalang. Pero ngayon ay napaparni tayo kay Chupoli. Yan. Ang hirap manguha pala ng lukan pagkaganing hindi kita ang ilalim. Kapakners, nasa taas. Ayan, ayan. Yo. Abutin mo, abutin mo.
Naabot mga kapakners, naabot.
<laughs> Abot. Yo. Nagkasama uli kami dalawa ni Pakners. Hanap uli tayo. Gubat na sasa. Ko laki nagkita ko mga kapakners. Ayun oh. Ayaw, ayaw, nasa taas. Ayan. Nakadampal sa kan. Malaki rin. Pakners. Diya, diya. Ayan. Ayan. Ayun oh. Yan. Ay daw, abutin natin. Ay. Yung. Re. Oh. Ang kita, ang taas ah. Ang taas ang naabot na. Kuya, marami na ding nakukuha oh. Kaya talagang tiyagaan din eh. Basta masipag ka lang, hindi ka magugutom. Mga pulay. Ang dami. Ayan. Ayan oh.
Hello.
Ay, may natawag pala.
Hindi rin, nanguha ng lukan.
Ari, Pakners.
Pasok-pasok ka.
Ano? Ayan, oh. Ito.
Sabi eh. Pumunta daw sa palisdaan eh.
Ayan oh.
Sabi daw ni Parinsek.
Yun. Ah, nagkapulong na. May dadayuhan niya tatay Pakners sa palaisdaan. Pakners, lilibang kami dyan.
Pumasak dyan yung kuwan.
Ay, malalim na rin. Hindi maglangoy. Marunong maglangoy si Pakners.
Sa ilalay.
Ayan, sasakay tayo din sa bangkang isa daw ang katig. <laughs> Nagawa pa ng bangka, isang katig.
Hindi, ganito lang yan. Hey, pwede na yan.
Ayan. Cuma anong ginagawa mo dyan, parang malan?
Nag-iiga at lulubog.
<laughs> Parang hindi marunong maglangoy eh. Parang hindi mamamana ang koday.
Lagyan mo dyan sa sako. Lagyan na natin dun sa ano.
Lagi, Pakners. Ay. Ay. Yo, gayon. Doon tayo masakay, Pakners. First time natin sumakay.
Hawakan mo.
Yo, gayon. Gayon pala yun. Yo. Kakasakay din. Yate yan, yate. <laughs> Yate.
Kung hindi dahil kay San Miguel, hindi ako matawid.
Oh. <laughs> Ay! San Miguel nga!
Oh, putang ina, may gin.
Hindi bra. Mga kapakners.
Talaga naman, talaga naman.
Pakners ano?
Si G.
Pakners! Ano? Magalang ikaw? Iwanan mo ko. Ay, ako lang sa bangka, masakay.
Eh, tayo mga kapakners eh.
Hindi, ikaw ang magkuha sa bangka. Masakay ako.
Dito ikaw, sasakay bangka. Sige, sige, sige.
Sino masakay?
Ikaw.
Yawn.
Sabay mo aring ano.
Masakay tayo din ni Pakners.
Sabay mo aring damit ko.
Alin? Alin?
Yo. Salamat kay parang Imak at nag-akaw sa atin. Ha?
Oh, pre.
Pwede dalawa din ay.
Ayoko, magbaka magtaob.
Oh, first time natin sumakay. Ay, din ay, salok ay. Ako baka maglubog itaw.
Hawak mo, pre.
<laughs> Paganda salok. Paganda. Ano rin?
Hawakan mo.
Hawakan ko daw ito.
Yan. Sige, hatid mo na yan.
Yan, hawakan natin.
At
Dito ka, ikaw, partners.
kailangan maglalangoy ako.
Ikaw, partners. Ay, baka, wow, huwag mo akong patatawin namin. Naku, delikado. <laughs> Saan? Hindi. Aning? Yo. Yan. Ala. Ah, baka, puta, huwag mo makapalubugin na.
Ang bigat.
Yan, siya. Oh, Diyos ko po. Ay, ba't pa meron tayo? Oh, first time natin sumakay. Dali, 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 yo. Buhay. Positive. Salamat daw sa kabilang pangpang. <laughs> Oh, nandun eh.
Kabilang side.
Kaya tayo lumapit ay gawa na rin ni San Miguel. <laughs> Nasa na? Tay, tay. Hop. Yan. Nakaliban na tayo mga kapakners.
Wala, lumiba na.
Kaya daw tayo ay lumiban. Sabi ni parang Malak, kaya tayo lumiban ay.
Dahil ni San Miguel.
Dahil ni San Miguel. <laughs> Ayos na. Ayaw, oh, may bangkado na eh.
Palang lamok dito.
Ayos, buhay mga kapakners, buhay. <laughs>
Nakakaya ba yan?
A few moments later.
Kapakners, pinayagan kami din eh sa fish pan. Ay kami manguha ng anong kukunin natin din eh?
Ang kuha natin dito mga kapakners ay lukan.
Lukan.
Lukan daw mga kapakners, lukan.
Lukan bagungon.
Lukan at bagungon. Siyempre maghawak mangunguha din. Ano ta? Ano yun?
Yung ano mo, dala-dala mo? Ba't pinadala? Hindi ko sinabi ko.
Ba't nag-uwi lang? Baka kung anong makapa natin din eh.
Pamay ayama dini ah. Makita tayo. Oh, madami ko lamok.
May nakita tayo mga kapakners. Ari, ari. Oh, ang laki.
Ang laki.
Oh, nangingitim.
Ate ata.
Hindi, buhay. Oh, buhay yan.
Buhay yan.
Nag-ihi eh, nag-ihi.
Chay. Oh.
Nag-ihi siya. Ang akin ay puting lukan.
Oh, puti. Matanda na yung iyo. Puti ay.
Ang galing ito.
Ah, salamat sa ating mga nakakasama.
May isda.
May isda to, may ganda to.
Ha?
Pag ako nakapado dito palaki, dala mo.
Oh, nag-ihi pa.
Ah, mga kapakners.
Anak, hawa ka mga kapakners.
Yung.
Ano mo?
Ang laki.
Ang laki.
Yung kay ano. Puti ang nakuha niya.
Ini, abot, ini. Aba.
<laughs> Ang ganda ng ngisi niya mga kapakners. <laughs> Ano ka pangalan ng pakners? Anong pangalan niya?
Carlo.
Si Carla. Yeah.
Aba, nakauwi pa rin.
Oh, ngisian na pag nagkikita.
<laughs>
Oh.
Oh. Lutan puro
Kapakners, nagkita kaming malaking sipit. Nasaan na yung malaking sipit?
Oh.
Kaw!
Ah. Ay pag ito makakasipit sa iyo.
Ay putang ina, hindi yan.
Ay wari ko naman eh talaga. <laughs>
Kaw! <laughs>
Ay wari ko talon hanggang doon.
Ay, oh, tingnan mo. Ay parang sungay ng angkon ay sa laguan. <laughs> Tingnan mo, Kapakners, aw.
Patay na ang kwan yan.
Ay talagang.
Mapula na eh.
Di. Ay, hindi na eh. Ay, oh, Kapakners, oh. Kita niyo yan?
Wari ko lundag kapag nasipit niya yan.
Kaw, bago masisipit ka sa bayag, ano?
Yan, patay na.
<laughs> Kaw.
Ay wala naman yan eh.
Di na walang matigas na lalaki, Kapakners, pag nasipit ka na rin. Ari pala ay ulam na.
Oh. Dalhin mo.
Yan, mga kapakners na tinaha ko ah. Yun, ano yun? Ano yun? Ano yan? <laughs> Ano yan? Baka yun yun, are. Hindi natatarab pag are. <laughs> Marami na ito nakuha. Si paring Mak. Kuya Puli, marami ka na nakuha.
Dami na.
Tingin. Oh, ang dami.
Dami. Ka-province.
Oh.
Ah, ka-province ka.
Kapakners! Ay,
Balingbing.
Press pala.
<laughs> Ang laki. Oh, dire-diretso mga kapakners ang ating palatuntunan. <laughs>
Lutin mo mataan kaya. Ah, oho. Ay parang lusot yung dulo.
Nagkakasundo to na. <laughs> Oh.
Nakakasundo ta na.
Ha? Sarap din yung mga kapakners. Payapang payapa. Malayo sa mga ulag. <laughs> Oh. Kay Jay Jay. Oo, oh, madami din ako. Salamat dyan. At tayo tinutulungan pa mo. Kay parang imak ay pang <laughs> Mamaya natin makikita mga kapakners ang ano, ang huli. Ang huli ang ating nakapa. Marikahan ko lang.
So yung mga kapakners, titingnan natin yung bangus. Saan huli yan po eh?
Bangus.
Bangus?
Sa kuwan dyan sa daan.
Ah, din sa palisdaan din eh. Oo nga.
Yan.
Abi, ayos na yung mga kapakners oh. Ang lalaki din.
Ang laki ng bata.
Yan. Ayos din yan.
Di ihaw, pulutan.
Ihaw mga kapakners. Para...
Are, arroyo.
Ah, parang tilapia yan po eh.
Ay, yung arroyo kuwan, tilapia.
Ah. Marami din palang klase ng tilapia, no?
Para tilapia din. Buhay pa eh, oh.
Kaya nga,
Napalpak pa eh.
iba. So yun. Mga kapakners, nakikita na natin yung mga bangos. Ang gagawin mo dyan po, iihaw mo?
Di ihaw.
Yan din tayo mga kapakners. Bangos. Huli yun mga kapakners din sa palisdaan din mga kapakners ni Paring Sek. Yan yung inaalagaan niya dito. Yan.
Salamat sa inyo at kami.
Puro bangos.
Salamat sa inyo, Kuya Sek, at kami napaparnay.
Kala ko bibilhin mo pa.
So, ayan, stay tuned lang mga kapakners.
Ha?
So yung mga kapakners, ari yung may-ari ng palaisdaan na yan, salamat kay Pareng Sek. Tayo ay pinakuha ng lukan.
Ano nga yun? Lukan. Lukan mga kapakners.
Lukan, mga kapakners.
Tsaka ito, nakuha natin mga kapakners.
Ari mga nakuha namin mga kapakners.
Aray. Aray, kay ano kinino ga, aray? Dala rin ni Parang Jimmy.
Ayan, kay Pareng Jimmy nga yan.
Aray kay Pule.
Yan, lukan. Tapos ari yung kay Pule mga kapakners.
Oh, ang dami.
Ang dami din, lalaki.
Kay Pule yan.
Bago ari ay kay Pareng Imak mga kapakners.
Kay Paring Imak rin. Oh. Oh, madami din mga kapakners. Oh. Malaki.
Ang gawin. Oh, ang lalaki nga.
Ang lalaki.
Ang lalaki, oh.
Pakita mo, ang lalaki.
Ang lalaki.
Ang lalaki nga mga
Ipakita mo sa iyong palad na malalaking lukan.
Malaki nga, bas.
kuwan, ang lalaki nga mga pre, ang lalaki mga kapakners, oh.
Hindi katulad nung sa kanilang video.
Ah.
Oh. Igayan mo sa palad mo para kita.
Ang tawag dito ni Boy Kilaw.
Anak ko, dahil sa kay Boy Kilaw.
Ang laki nga naman.
Pag yan na nakaya ni Boy Kilaw.
Eh, may malaki pa tayo.
Oh, yan.
Aray kanina rin Kapakners.
Ah, ari ay kay Carlo.
Kay Carlay, aray, madami din.
Yan, kay Carlo yan.
Oh, yan oh, ang sako niya.
Yan, sa ba,
Ganon din kalaki
Titikim ako.
ayos nga.
yan. Eh.
Yan.
Hindi halos pare-parehas.
Ang dami na namin kuha pala dito.
Yan. Aray huli, ang kuha natin mga kapakners.
Sako-sako na.
Aray kuha natin.
Ari ang kuha namin ni Pakners.
Malalaki din. Ay.
Yan.
Ay, malalaman ko naman yung isa.
Hindi tayo papuli sa mga kuha na. Ah, malalaki yan mga kapakners.
Yan, yan ko mga kapakners, malalaki.
Kamo, ibibenta mo pare yan doon sa labasan kamon.
Oh, <laughs> yung parang.
Oh, ko ay mga kapakners, ang laki.
5 piso kamo isa.
Oh, lugi tayo sa 5 piso. Per kilo, aray, per kilo.
Negosya.
<laughs> Per kilo mga kapakners.
Hindi nga, binibenta nga yan.
Kung kayo subscriber ko, ay pwede na rin sa bulto ka.
5 piso.
Wow.
Pero binibenta nila ng
So yun mga kapakners, yan ang mga
Hinihintay lang natin si Pareng Malan at marami din nakuha yun, tsaka si Jay.
binta yan, 5 piso.
yo.
Pating na mga kapakners si Jay.
Hindi na, alas 3 na.
Jay. Yun, ang daming huli.
Yo, yo,
Ang daming kuha mga kapakners. Oh. Yun.
Tsaka pati.
Oh, salamat kay Jay. Dami na kuha. Binigay <laughs> sa atin. <laughs> Oh, oh.
Kaya mo lang. Ay, ang Ay,
Si Boss Malan. Ah, ah. Ayos na.
Wala na yan.
May pa-ingriso na. Hindi natin rin talakay. Ang dami nga ni.
Oh, parang dumami.
What? Mga kapakners.
Yeah. Napangunga na yun eh.
Oh.
Nung kami nung ito, bago pa lang ito yung naiganap.
Ay, ito mga ganito mga kapakners. Ang lalaki.
Ito,
Kaya tayo nagpapasalamat po kay Pareng Sek na may-ari ng may pispan mga kapakners.
Ay, yan dyan. Ako ng
Pinayagan tayo dito manguha. Salamat ako. Kung hindi tayo pinayagan ay wala ho tayong makukuhang ganito kadami.
ang lalaki pa.
Yan.
Ang bilis niya.
Ito.
Lamay na no.
Oh, kung tutusin mo dami, sa sako sana.
Nakailan lang yun eh.
Kaya mga kapakners, ano po yung amin nakuha. Ayan. Marami din po yung atin mga nakakasama. Maraming maraming salamat kay Pareng Imak. Ayan, si Pareng Imak, si Tokoy, yung sumunod.
Ito maganda eh. Pare, Ramsey.
Jay, Jay! Salamat ha!
Maraming thank you.
Ay.
Papunta na kami.
Pareng Jimmy.
Salamat.
Sino pa? Si Kapakners, Pakners, tsaka yung may-ari ho ng pispa, si Pareng Sik daw po yon.
Ari ang akin lang kuha
Yan, si Boss Mala, marami din nakasama. Si Boy, yung nakasama natin. Maraming maraming salamat sa ating nakasama mga kapakners.
Humabol kami, humabol. Sama mo na doon sa Kuya Puli.
Talagang
Dini.
Siyempre, nagtatanong si parang Emang at madami daw yung amin. Siyempre, bida eh.
Yan?
<laughs> Tayo ang bida eh. Ano yun? Ay, ba't nagtataktakan na sa planggana? Naku!
At may inakay. Oh, inakay yun ay.
Ay, mga susupan ay. Tanggali.
Ibigay doon!
Kami kuha nila kapakners.
Hanggang dito lang mga kapakners. Maraming maraming salamat sa walang sawa pagsuporta ng Kapakners Vlog. Thank you very much. Keep safe always. God bless. I love you. So mga kapakners, shoutout portion muna po tayo. Shoutout po natin yung binibilhan po natin ng cellphone mga kapakners. Kung kayo po ay bibili ng cellphone, sa Infinix Triple B po tayo pumunta. Kaya ano. Shoutout po kay Rica May Bonifacio. Thank you po. Kay Connie Sangkopan. Thank you. Kay Deverlyn Platino. Thank you po. Kay Arlene D. Guzman. Tsaka po kay Adeba rin. Yan. Kung kayo po ay bibili ng cellphone mga partners, kaya sa Infinix Triple B, magaling po sila mag-assist. Tsaka po maganda pa <laughs> mga partners. Thank you po sa walang sawang pagsuporta. Yung pong mga paghihirap natin ay nagbubunga na po mga kapakners. Thank you very much guys. Tsaka kay Tia Annalyn sa Iriarte family ng Makati City. Thank you po. Sa mundo nating ginagalawan, may humahanga din po sa atin kahit di tayo kapugian. <laughs> Thank you again mga partners sa walang sawang pagsuporta. Kung kayo po ay bibili, Infinix Triple B. Sa Robinson po yung mga partners. Thank you po. Keep safe always. God bless. I love you.